And mukhang man yung viper. Pero nakakapakalintura yan, men.
Hindi ako mapakagat.
Oh.
Ay!
Yun, oh.
Ingat lang, men, ah.
Yung
Ayun, sa bitis mo.
Vine snaking. Ay, masakat no eh. Di man nga, matig ano ka ng duwang niya. Sa akin sa sarili. Saka si sa kaibanan ito. Sa init-init ka. Ah, gusto kami pa talaga niya ako. Alam ko pala. Wala mo lawas niya. Arag niya ka ito. May mga tubig din. Pero grabe.
Ako nang grabe.
Ay, wow, amay-amay kang para ito eh.
Nabot na tayo ng alas 10. Di rin sigurado kasi may low pressure area kanina.
Oo.
Ngayon pala. Low pressure na sa <laughs> tapos biglang maliwanag. Huwag lang mamayang gabi. Ano man? Ay ko.
Wah, ito tayo. Balik man kita kandig diyan, diyan ang tubig.
Halangkaw na.
Yan na, men. Yung mga kabito. Ang ipakura. Pero pag ano,
<laughs>
ah, maga. Sige sa yelo ah. Pero may nakagat naman sa ah. Try.
Oh! Ay, talagado.
Sa
<laughs>
baka makastaso na ka, super excited ka.
Dai.
Makastaso na ka.
Gentle lang nga ni si ano ko. Di lang siya nahook na talagang maray.
Easy lang siya.
Kulang
Baka hararong digdi.
yung hila ko. Oh. Bato. Ay, tayo dyan. Ay, hindi. Fish on.
Wow.
Uy! Trout!
Coral trout.
Fine. Ay, bako!
Coral trout.
Hindi, yung lapong itim. Laki naman ito.
Di ba coral trout din yan?
Bako yata.
Mati ko malabo. Nadayan na ng ibang kulay.
Wow. Yung Galaxy Grouper.
<laughs>
Di ba ano ni? May sigatera. Sa'yo mo, men. Sana walang sigatera to. Sana all. Wow. Mabit yung lure. May lapo? <laughs> May laman. Kaya pala sumabit. Siniksik.
Tapos pa kaya?
Oh, fish on.
Ano? Ano ito eh?
Lapo.
Po. Nagkarag naman lugod kani, sobrang nakatago naman sinda. Di ba pagkasama niya, nagkakaragat pandara kula.
<clears throat> Oh.
Nasa ibabaw lang sinda eh. Na, pero ano ko lang, sa experience ko lang,
Fish on na pala.
dawa, sige lang bagyo, pero anihan, ay ano manggirara yung kalmado. Para pressure pa. Bante?
Sigaras. Uy, manuping.
Cute.
<laughs> Riba yata kita ng setup para maswerte.
<laughs> Dahil mo, parang natsambangan ko sa na.
<laughs>
Hindi.
May mauli ka na eh.
Ika?
<laughs>
Naranagkating sa na.
Swerte yung rod ni Master. Manuping area pala to.
Tasyadang.
Oo. Si bend-bend niya may tabang pa. Oh, fish on.
Oh. Ano Okay.
Hindi ko alam. Sabay lang sa baka lapo. Uy!
Oo, oh,
Manuping area kami. Ay, puti!
Ay, nahulog! <laughs>
Goodbye! Guys! <laughs> Ay, nako! Sira ulo.
Where is broken heart? <laughs>
Kailang maliit lang naman. Ganito rin naman kalaki.
Ayos na, tadawa na pa ta. Dahil na siya sa focus pa.
Fish on ba to?
Oo.
Ay, oo.
Lapo.
Fish on nga. Ay, nako, patay kang bata ka. Tumago, Ben. Abante, men.
Angkla. Sabit mo muna.
Shoot, hinila-hila ko na mabilis. Ako, nag-slack. Hindi tayo dyan. Ah! Oh my God!
Yeah. Kapatama ta ako ito ang wala. Lampasan ta.
Dive ko na ba? Parang... Ay! Wala na.
May na talaga? Nakasabit kaya?
Nangyari. Ewan ko paano yung pasa. Nakaano siya, may malaking ganon. Nakaganon yung line, leader line. Tapos siya, nakasabit siya. Sa ibabaw lang ng mga salit na corals. Sige, nagsuksok siya duman. No? Sayang. Laki-laki na. <laughs> Ay, tali. Seaweed. Malamang. <laughs> Seaweed. Ay, may isda. <laughs> May isda pala. Fish on.
Eh, yung ano ko lang.
Yan, sumabit pa. <laughs>
Hello.
Sumabit yung ano, pagpalag niya.
Double na ko.
Promising spot nga. Wow.
Ngayon, yung tama naka-spot yun sa dulo. Parang nila.
Ano to? Fish on?
On?
Ay, fish on nga.
Oo.
Ah, palikpik hook. Maliit.
Ah, raro man palang kaya. Di ko magpapalubog.
Bye bye. Coral trout, man. Pero tingnan sa argo do. <laughs> Ano ba mga kailan to? 3 fingers. Ano? Okay, ganito retrieve tayo ngayon. Parang ganito yung nangyari kanina eh. Fish on tuloy. <laughs> Para kinuha. Tigslack ko lang ah.
Tuyo ko talaga.
<laughs> Sayang hindi na video ano nangyari.
<laughs>
So basically, pinakuha ni Master Raven yung kanyang rod habang nag-retrieve ako. So ginanong-ganon ko. <laughs> Would you know? Doon pa pala makakahuli. Slow retrieve talaga gusto nila. Slow retrieve na nag straight lang. Ooh.
Ano na?
Pula-pula po.
Basta ano?
Iyo man. Raot ang coral sa irarom. Raot ang corals. Fish on. Na maliit, na maliit, na maliit, na maliit. Oh. <laughs> Nanguping na naman. Ano to, papakawalan?
Ikaw.
<laughs> Anong si... Ang kalahan tanay di mo, ayusin mo na si ano, set up mo.
Hindi ko na kumain.
May isang akong reel. Dakula nga lang.
Reel pa nga na sa bigay sara.
Oh, sige na.
Dahil nag-ikot siya dyan, oh. Nag-arog sa kanya, nag-loop. Hindi na. Baba na. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
May crab, oh. Sayang. Ano yung mga pieces?